Okay, magandang hapon. So, pupunta kami ng um- bukid. Ayan, dito muna kami. Oh. Alright. So, akyat na kami sa bukid. Mga katatski. Ayan. Andun na yung iba. So, dito na kami sa bukirin namin.
Amo na inan iyo.
Ini, ha- ha- hanggang doon.
Ito na dito yung udungan ta.
Pagkat ito.
Ay dito, ang banda ko ano.
Ito na dito, ubos. Dito sa baba.
Dili lang ang pakat sa pag-udong tabaga ito naging paradahan mo.
Palibot. Hanggang dito.
Ito na dito.
Ato magaling may bunga nito dito na yung patron ng dati.
Ano? Dati sa pagka dinamo na dito, dili pagrapid ang balay sa ubos.
Ah, wala pa pang.
Mm.
Diyot pa lang.
Sabi, makauwi ka. Wala pa man, oh.
Laya na oh. Laya na dito oh. Ang mais.
Pang wala pa, oh.
Ayan.
Hmm, mabakal na kita, makuha na kita.
Na.
Sige, lakap na kamo.
Kamu, una na nunoy.
Si Adi umay nakita pa.
Mm. Yan.
Sige.
Yeah.
Kuhaan mo ako, uncle.
Mm.
Kay busy.
Ha? Ayan, nagkuha si Lia. Sin Banaba. Gamot sa U T I.
Good.
Ayan oh.
Pero, gamot ini sa U T I.
Mm.
Tapos ang pag-ibi ako.
Maapay mo sabi, maapay mo siya.
Ay! Ano kay Jut na lang. Bigyan.
Ayan. Mm.
At pa, hindi sa katakin, sa tunay ko ang may sa'yo.
Adi, mama. Ano pa? Kay mala.
Mm.
Malala na.
Nunoy, ako. Oh.
Mm.
Ako makawit.
Mama na yung ano ko, baka mahulog.
Tapos pataas.
<laughs> Nahulog ang sa akin.
Oh, naano man ini man.
Eh, daw ka pa sa bata.
Mataya na eh. Ito na. Bigyan mo.
Na-video ako pagsakat niya.
Mm. Oh.
Adi, mama, mo. May
Mm.
Nandungan ka na. Makatulog ani ako.
Makuha naman kami sin bilinghoy. Maayo kami sin bilinghoy dito sa bukirin namin. Iba kasi ang nagtanim, nakitanim lang. So maayo lang kami. Alright, manghingi ba? Kung dito sa amin, maayo sa Masbate. So dito ito sa Nasandig. Barrio Nasandig, Pub- Batuan, Ticao Island.
Kaya mo? Ay, wala nang unod. Ina. Hmm. Ha? Oh, ito. Oh, igwa. Hmm. Oh, adto pa oh. Adi pa oh. Ano? Mm. Iyan. Diretso lamang.
Ibilin talaan sila. Balikan mo na lang.
Ito ito may huko.
Dito ba yung gabuntot pa dito?
Mm. Nang harvest si Lia sa iya tinanim. Ayan oh. Ayan oh.
Nang harvest tayo, guys.
Ayan pa oh.
Kung ano din ang hagpa.
Ha?
Dado. Ay ada lugo.
Hmm.
Bugang ka ba to?
Makakuha tayo. <laughs> Tama.
Hmm.
Oh. Ayan. So mga tatskie, uwi na kami. Ayan. Yung dala namin oh. Ayan. Dito sa bukid namin.
Malin man lagi ini.
Alright. So mga tatskie, thank you for watching.
Ay, pala punta sa ospital.
Bye-bye. Mang, bye-bye na.
Bye!